Ito yung buhangin na ginagamit nila para gawing hollow block. Lar ang tawag dito sa buhangin na to. Ito. Lahar. Ito ay nanggagaling pa sa Pampanga daw. Ito guys yung bulldozer na ginagamit nilang panghakot o pangdakot ng buhangin para paglalagyan dun sa karatilya na hinahakot nila. Ito ang S one na buhangin, S one. Yung dinurog ng mga bato na ginawang S one ang tawag dito. Hinahalo rin to sa lahar para maging tibay ang pagkagawa ng hollow blocks. Ito yung mixer ng gawa ng hollow block. Dito nilalagay yung semento saka yung buhangin na lahar saka yung S one para mahalo ng mabuti. Ayan. Tawag dito ay hollow block mixer or sa isang semento kuya, ilang buhangin yung nilalagay nyo dyan sa paghalo? Anim. Anim na hakot ng karatilya. Ito siya.
Tapos ilan naman pong ano, hollow block na gagawa nun?
one twenty.
one twenty piraso. Anong size nun?
five.
D five. Hmm, one hundred twenty piraso na D five.
four, one thirty.
Sa D four size, one hundred thirty piraso lalabas. Ah, okay. Ganon din, isang semento rin sa kaanim na ano din.
Isang halo. Kasi bali tatlong haluan niya, isang sako eh.
Tatlong haluan. Salamat kuya. Salamat kuya.
Bali ang isang semento, tatlong haluan yun. Tatlong salang.
Yung isang bag ng semento.
Tatlong salang.
Tatlong salang yon. Ah, okay. Kahit sa, kahit anong size, so four ba o five, ganon.
Hmm, ganun din.
Okay.
Yung templado.
Kuya, ano tawag dito sa ano to?
Palita.
Paleta. Ayan, paleta. Yan guys, ito yung paleta na ginagawa nilang hollow blocks. Pinaka hulmahan ng ginagawang hollow block na D five. Tapos yan naman ay ang makina ng paggagawa ng hollow blocks. Diyan ginagawa ang hollow blocks para maging mabuo ang kanilang hollow blocks. Ayan po. Thank you kuya.
Ilang araw kuya bago itayo, tanggalin na yung paleta, mga ilang araw? Ah, ah kinabukasan kaagad. Hmm. Tayo na. Tapos mga ilan, ang pwede nang gamitin, mga ilang araw? Limang araw na yun. Uh, matigas na matigas na yan, pwede nang deliver. Yan guys, yung mga pinatuyo nila kahapon na nakakamada, tapos ngayon pinatayo na para tanggalin. Pwede nang tanggalin ang paleta. Yan guys. Tapos ang talagang pwede nang gamitin or i-deliver mga limang araw pagpapatuyo. Hmm. Bali guys, ito yung kamadahan ng hollow block nila na bagong gawa. Ito ay uh, nakapile ng mga anim na hilera na kamada. Tapos kinabukasan uh, ay tatanggalan nila ng tatanggalan nila ng paleta lahat. Tapos mga limang araw munang patutuyuin o patitigasin para magamit ng mabenta na at may benta sa mga customer. So bago lang itong gawa dito guys. Ang size nitong hollow block ay five ayan. So yan guys, uh, maraming salamat sa panonood ninyo at God bless.